So bali itong highway na to guys, ito yung uh, highway dito sa Pampanga na padiretso hanggang Bulacan na to. So malapit na rin tayo siguro sa San Fernando, no? Kain na muna tayo rito guys. Lugaw tsaka tokwat baboy. Guys, sulit na to sa fifty pesos. May lugaw ka na tsaka tokwat baboy. So magandang hapon sa inyo mga paps, Korea MOTOVLOG nagbabalik. So eto, nandito pa rin tayo sa bayan ng Orion, Bataan. At tayo'y pabalik na ng Manila guys. So samahan nyo ulit ako sa biyahe ko na to guys. At sana maging safe at ligtas ang ating biyahe ngayon, no? Ah, siguro tatansyahin natin makarating siguro mga palagay natin na nasa alas siyete na ng gabi. So kahapon, ah, nagsimula tayo pumasok ng Bataan. Bali highway ang dinaanan natin. Ah, hindi tayo nakadaan sa mga town proper, no? Ang napasukan lang natin town proper ay yung sa Pilar at saka sa Orion. So ngayon papasok tayo ng town proper ng Balanga para makadaan tayo ng Abucay, uh, Silahis, tsaka Orani. Dito tayo dadaan sa Kabayanan para uh, eto naman yung makita natin sa biyahe natin na to guys. So ngayon naman ay uh, puro town proper ang dadaanan natin. Para labas natin sa Hermosa at via Orani, Bataan tayo. Yung kalye na binabaybay natin ngayon guys ay parte na ng Balanga. Uh, ito yung pinaka-capital ng Bataan, pinaka-sentro nila, way na papunta ng Abucay at saka Orani, no? Kaya gusto kong dumaan dito dahil sobrang tagal bago ako nakauwi rito sa probinsya ng Bataan guys. After ng Balanga, ang sunod na bayan ay ito, yung Abucay. Ito yung mga lugar na namiss kong daanan. Kaya pumunta tayo rito at ito yung dinaanan natin pabalik. Ang sarap talaga sa probinsya kung marami kang pera. <laughs> Ito yung sentro ng Orani guys, no, yung bayan. Orani, Bataan. So this is my birthplace. <laughs> Yung lugar pala namin dito ay Pantalan Luma. At saka yung mga ibang kamag-anak ni Ermat ay sa Sentro Dos. So yung ilog na yan, papunta yan doon sa Pantalan Luma. So ayan, I love Orani, Bataan. I love Orani. So ayan yung papunta sa amin eh. Kung naaalala ko, ayan. <laughs> Yung lugar na yan. So ito, didiretso lang tayo. Tapos ito yung simbahan. Wow. <laughs> Stig. Chowking. So mga paps, ah, nandito na tayo sa bayan ng Hermosa guys. At malapit na rin tayo lumabas ng uh, highway ng papunta ng San Fernando. Ayo, yan yung Unioil na yan. Diyan tayo nag-stop over kahapon. Pag kumana tayo dyan, papunta ng Dinalupihan. Tsaka papunta na ng San Fernando, Pampanga yan. So ito mga paps, no, gumamit na tayo ng Google Map ngayon. At sabi mula ron sa pupunta natin sa bayan natin sa Morong Rizal, uh, mayroon pang one hundred thirty-three kilometers. Nakalagay rito motorcycle five hours and six minutes. So time check, mag alas tres. Expect natin na ano, E T A natin ay alas otso. So bakbak ulit tayo guys. So dire-diretso na ulit yung biyahe natin na to. Ginamitan ko na ng Google Map. Hindi ko kabisado yung liku-liko rito sa may San Fernando, no. Madadaanan natin tong Lubao ulit. Ito talaga yung highway rito sa may papunta ng San Fernando pag galing ka ng Hermosa, na sobrang haba bago ka makarating ng boundary ng San Fernando, Pampanga guys. Sobrang haba nito. Hindi ko alam kung ilang kilometro to. So ito, nasa Pampanga na tayo. Ayan oh. Governors. Putol nga lang yung ano, yung arko. Yung dinadaan naman natin ngayon guys, uh, papasok na tayo ng kabayanan ng San Fernando, no. Uh, bali wala na tayo sa highway, yung malaking daan, yung malaking kalsada. So yun yun, no. Basta ito ay sundin lang natin yung Google Map dahil yun nga, di natin kabisado. So mayroon pa tayong one hundred mahigit kilometers papunta ng Morong Rizal. At narito na tayo sa may town proper na San Fernando. So kaya traffic guys. <laughs> Ayan, madadaanan kaya ulit natin yung simbahan. Maraming talaga sasakyan kapag nasa sentro ka ng isang bayan. So shoutout sa Food Panda tsaka Grab. Tayo meron tayong Lalamove apps. So ito na yung San Fernando, S M San Fernando, ayan. Tapos kakanan na tayo rito sa General Hizon Extension ulit. Ayan yung ano, simbahan, no. Sana may madaanan tayong pwedeng ipasalubong. <laughs> So bali itong highway na to guys, ito yung uh, highway rito sa Pampanga na padiretso hanggang Bulacan na to. Napakalapad pa rin ng ano, kalsada. Sarap humataw.
Raider one fifty. So mga paps, ah, nakikita natin yung arko na to. Ah, bali palabas na tayo ng Pampanga. So ayan. <laughs> Diyan din tayo nag-stop over kahapon. Ah, medyo malayo-layo pa yung ating babiyahin. Ayan yung pinaka landmark niyan dito sa MacArthur Highway. Ayan, thank you. So Bulacan na. Medyo malayo-layo pa yung biyahe natin at nakakaramdam na tayo ng gutom. <laughs> So nasa Calumpit, Bulacan na tayo guys. At maraming mga checkpoint dito. Mga paps, tignan natin to kung magkano yung chicharon dito, no? Boss, alin dyan yung three for one hundred? Etong ganito, magkano to?
Dito sir, one forty.
one forty to? Tapos ito yung three for one hundred. Isa nito, tsaka eh, ito magkano rito?
Dalawa one fifty.
Dalawa one fifty. Tapos ito one forty. Eh, yung nasa ilalim, magkano?
one forty din po sir.
Ha? one forty rin to? So ito, nandito na tayo ngayon sa may Malolos guys. Ayan, Malolos Sports Center. <laughs> Ayan, Malolos City Hall. Ayan yung City Hall. Tapos Malolos Pure Gold on the mix. Ayan. At tayo di pa makahanap ng makakainan. Kain na muna tayo rito guys. Lugaw tsaka tokwat baboy.
Serve na lang po.
Ha?
Serve ko na lang po.
Serve, serve nyo na lang. Okay. Guys, sulit na to sa fifty pesos. May lugaw ka na tsaka tokwat baboy. Uh, so guys, tara na. Uh, sibat na tayo. Uh, nasolve tayo sa may lugaw na kinain natin. Worth fifty pesos lang yon. <laughs> So malayo-layo pa yung babiyahin natin. Uh, time check, five ten na ng hapon. So dire-diretso na to. Nagpahinga lang rin tayo ng saglit, no. Siguro mga nasa thirty minutes din yung pahinga natin.
So siya nga pala, nandito tayo sa may Balagtas, Bulacan. Nasa kabayanan tayo, ang daming tao. Kung ano, M R T ba yan? Yung ginagawa na yan? L R T. Sunod nito ay Meycauayan na. Meycauayan, Bulacan. Alas sais na ng gabi at narito na tayo sa may Malinta, Valenzuela guys. At nasa Metro Manila tayo. Pero wala nang araw. <laughs> Lubog na. Pero nakita nyo yun, yung reflection ng araw nandun sa salamin ng building. Tsaka ito, pamilyar na tayo sa daan na to. May mga karuhatan, Marulas, ay mga Fatima. Ito, karuhatan na tate. Valenzuela Park. Dito ko madalas nakikita yung mag-vlog si ano eh, si Ian Howe. Tanaw ko na ang monumento ni Bonifacio. Ayan oh. <laughs> So ibig sabihin, nasa Caloocan na tayo guys. At umabot tayo ng medyo maliwanag pa rin dito sa EDSA. Ito ay pamilyar na pamilyar na tayo dito sa lugar na to. At kahit na anong pasikot-sikot ay alam natin dito. Kaya lang ayan, sobrang traffic guys oh. So guys, ah, nandito lang tayo sa may ano, ah, flyover ng Kamias Kamuning tsaka Timog. Ayan, ito yung G M A Center. So ninabutan na talaga tayo ng dilim. At ito, binabaybayan natin yung EDSA. And then para makauwi sa Morong, gagawin natin ay kakaliwa na lang tayo rito sa Aurora Boulevard. Hindi na tayo mag Ortigas Avenue para tuloy-tuloy na. So guys, ito, kumaliwa na tayo rito sa Aurora Boulevard. Nakita kasi natin yung Cubao Crossing, yung underpass. Napaka-traffic dyan. Hanggang ano na yan, uh, bagong lipunan Crame yung traffic na yon. Ang hirap sumingit doon, ang init pa. So ito, medyo moving ang mga sasakyan dito. Although maraming ano, uh, stoplight. Pwede nga rin tayo pumasok rito sa loob ng Araneta para magpipitwason. Kaya lang diretso na natin to. Sanay na naman tayo sa stoplight nito eh. Ang dami pasahero. Uh, napagod. <laughs> Lugapay na lugapay na ako. So guys, nasa Sumulong Highway na tayo ng Antipolo. At iba na yung simoy ng hangin, medyo malamig na. Kaya lang sobrang traffic kanina sa baba. Tapos nagchat yung asawa ko, dapat pala nag-floodway ako kasi baka traffic rito sa Teresa. Ayun o, dito pa lang traffic no. Grabe, nakakapagod.
Grabe, pagod. Mas nakakapagod yung biyahe ngayon kaysa nung pumunta tayo ng Bataan. Gawa ng nakaka-stress yung traffic. Sana walang masyadong traffic dito sa Teresa kasi sabi ng asawa ko ay balikbayan nights dito. Mayroong event. Eh sana hindi ganun ka-traffic, no? Para makauwi tayo agad. So guys, uh, nagpapultang tayo kanina, nagkakahalaga ng two hundred thirteen. Oh. Tapos nandito na tayo ngayon sa Morong. May two bars pang natitira. So ganyan kalupit, ka fuel efficient ni ano ni Mio Gravis. So ito na yung plaza namin. <laughs> At ito ang lumang munisipyo. So thanks God. Isang kilometro na lang, nasa bahay na. Maraming maraming salamat sa paggabay sa akin, Panginoon. <laughs> At sa mga nanonood sa video ko, at maraming maraming salamat sa inyo. At malapit na tayong umuwi. Konti na lang. <laughs> Hihihihihi. Bali pumapatak na four hundred eighteen pesos. Balikan mula Morong Rizal hanggang Bataan. Balikan four hundred eighteen pesos. At may total na tayong three hundred fifty point two kilometers. Yan ang naibiyahe ng uh, four hundred eighteen. So guys, <laughs> nandito na tayo sa bahay at na-break natin yung oras na sinasabi ni Google. May utang siya sa atin ng eighteen minutes, no? <laughs> O, nandito na ulit tayo sa bahay. Ayan. Ito na yung mga aso ko. Uh, so maraming maraming salamat, Lord. So guys, maraming maraming salamat sa mga nanood. Please don't forget to subscribe, like, and share. Salamat po at ako'y latan-lata na. Ha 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 ha.